Lunes nitong nakaraang linggo, nagulantang ang mga tao ng may sumabog na bomba sa Sinsuat Avenue sa Cotabato City. Sa cellphone video na kuha ni Andrew Sunga, residente ng lugar, kitang-kita kung paano unti-unting binalot ng itim na usok at apoy ang buong paligid. Nakunan din ng video ang batang ito na tila walang malay at dali-daling isinugod sa ospital.
Ano pang mga nakunan mo doon?
Sa aking panayam kay Andrew, ikinuwento niya sa akin ang kanyang nasaksihan nung araw na iyon.
Tapos naglakad ka papunta dito, di ba?
Dito na po. Papunta dito, tapos napansin ko yung ate ko.
Oo.
Nakita ko po yung ate ko, tapos yun na.
Yun yung may kasama siyang bata.
Opo, tinanong ko kung sino yung bata.
Oo.
Tapos sabi niya, hindi niya daw kaano-ano. Kala ko kasi pamangkin ko.
Yung mga tao dito, kumusta nung nakita mo?
Magulo na po, parang taranta na sila lahat.
Takbuhan na.
Opo, takbuhan na sila lahat.
Tapos, may mga sugatan ba na nakita ka o
Oh, marami po. Mga duguan sa likod.
ano may tsura nila?
Tapos meron sa mata, parang...
Oo. Dumudugo yung mata?
Opo, dumudugo yung mata nila.
Isang araw matapos ang pagsabog, ito na ang tumambad sa amin. Sa lakas ng pagsabog na nakatago sa isang AUV ay nadamay po sa pagkasunog ang mga establishmento at bahay dito sa aking kaliwa, bukod pa sa may punerarya na dalawang palapag ang taas dahil ayon sa mga investigador, merong kasamang gasolina ang naturang bomba. Pero bukod dyan, meron din silang mga palaman na shrapnel. Dahilan para ito namang nasa gawing kanan ko, yung mga establishmento dito, yung mga salamin at bintana ay abutin pa ng mga concrete nail at bakal na nakapaloob sa bomba. Sa isang nakaparadang AUV tinanim ang bomba.
Cellphone, kasi nag-on siya ng cellphone.
Gaano kalayo inabot nung mga shrapnel, yung iba mga tumilapon na ilang metro ang estimate ng pulis?
So galing dito sa sumabog, umabot ng nasa mga 40 to 50 meters.
Nadamay ang ilang sibilyan na nagkataon lang na naroon sa pinangyarihan ng pagsabog.
Sa pinakahuling tala ng Cotabato PNP, lumalabas na 8 nang nasawi habang 30 sugatan dahil sa insidente.
Isa sa mga tiyempong natapat ang sasakyan sa mismong lugar ng pagsabog ay ang Pamilya Menak. 5 miyembro ng Pamilya Menak ang nakasakay sa pick-up na ito. Papunta raw sila sa klinik ng mga sandaling yun para patingnan ang bunsong anak na may sakit. Pero bago pa man sila makarating, nangyari na ang malagim na trahedya.
Umaga ho. Saan ho kayo? Kumusta na kayo, ma'am?
Medyo okay na.
Opo.
Dito sa Notre Dame Hospital ko naabutan ng mag-anak. Napag-alaman kong nakatira sa London ang kanilang pamilya at umuwi lang ngayong Agosto para magbakasyon.
Bigla na lang, pak! Then sabi niya, ano yun? Sabi ko, hindi ko alam. Pag ganyan ko, pag angat ko sa ulo ko, yun, nakita ko na yung apoy sa harapan ko. Tapos sabi ng asawa ko, bumaba ka kasi bomba yan.
Nabalian ng buto sa paa ang ina ng tahanan na si Sarah Joy. Tinamaan din siya ng mga shrapnel sa ulo at katawan. Mga shrapnel din ang tumama sa katawan ng kanyang asawa na si Saiden na siya namang nagmamaneho ng pick-up. Ang 4 na taong gulang na bunso nilang si Jeracy, nagkabutas-butas ang tiyan dahil sa mga shrapnel. Naputol din ang 3 daliri ng kanyang kaliwang paa. Pero ang pinakamasaklap, ang kanyang 6 na taong gulang na anak na si Jaiden. Tuluyan ng binawian ng buhay. Si Jaiden ang pinakabata sa 8 nasawi sa pagsabog.
Pero hindi ko alam na may tama kasi wala man siya dugo. Yung pala, internal hemorrhage. Sabi ko sa kanya, okay lang kay wala man ako nakita na dugo sa kanya. Oh, nung dumating daw siya doon sa regional, sabi niya, "I want my mom. And where is my little sister? She's hurt too." Tapos sabi daw niya sa doktor, "Can I have water? I'm very thirsty." Instead na nandito kami for holiday, for enjoyment. Nandito kami sa hospital. Tapos yung bata, walang kamalay-malay. Hindi ko mapatawad ang gumawa nito.